Sumakit yung ulo ko to.
Sumakit na. Pwede ka ba namin makausap, kaibigan? Pwede ka ba namin At yun na nga, balik exploration na naman tayo. Kasi nga, baka nagtaka kayo guys na bigla akong nawala sa ano, alam niyo na, no? Bigla akong nawala kasi meron po kaming <clears throat> maliit na problema lang naman. Kaya yun. Kaya hindi nyo kami nakita na nag-upload, na nag-explore. So, nakita nyo mga latest ano ko, mga upload ko ay tungkol dun sa mga politics, no? So, yun na nga kasi mayroong konting problema. So, medyo sa ngayon ay naging okay naman. Nalaman ko na na basta, huwag na nating ano, <laughs> medyo ano kasi confidential yung ano.
Huwag na natin confidential <laughs>
So ngayon, balik exploration tayo at andito kami ngayon. Kung naalala nyo po yung meron kaming nakita isang bata po dito <clears throat> na nasaniban ng masamang elemento kagaya ng kapre. So ngayon, binalikan namin dito kung meron bang magpapakita sa amin ngayon or yung bata na yon. Kasi nga kahit anong gawin ko namin ni Suabe, ay hindi talaga maalis-alis yung nakapasok sa katawan ng batang yon. Sobrang lakas ng power, no?
Enerhiya.
Ng enerhiya ng kapre. So ngayon, binalikan namin dito. Medyo hapon na nga lang kami dumating. Kasi alam niyo naman, yung area is malayo. <clears throat> Kaya yun na nga, yung motor nga namin andyan lang oh, kasi pinasok namin, pinilit namin ipasok para lang maano namin, para malapit lang sa yung motor ba, makita lang namin. Sobrang ano, natumba nga kami kanina.
Ilang beses ako natumba to.
Pangatlo kami natumba. Pero okay lang. So yung motor andyan sa ano, pinilit na lang namin na ipasok na dito sa Lugar na to.
Kaya naman. Lugar na to.
So yun. Yung pakiramdam namin dito medyo mabigat. Yung pakiramdam namin ngayon.
Mabigat talaga.
Kaya, so try natin kausapin kung meron ba talaga nakatira dito.
Mabigat sa pakiramdam. Sige.
Ayan o.
<clears throat> Itong ano to. Ito po yung
Dito po natin yung nakita
kahoy na to.
kung saan po yung nakuha po namin yung bata.
Ay grabe yung enerhiya talaga na nasagap ko dito guys. Sa totoo lang.
Kasi malalaki kasi din yung mga kahoy.
Guys, oh. Kala ko ahas.
<laughs>
Ayan oh.
Yan, pag ganito talaga, may mga...
Grabe yung enerhiya. Kaya talagang kausapin, Swab.
Sige, usapin tol. No?
So ngayon guys, no, ay kakausapin ni Swabe kung meron ba talagang ano dyan nakatira. Kasi yung pakiramdam ko talaga ngayon sobrang bigat, no?
Sobrang bigat talaga.
Sobrang bigat ng pakiramdam ko.
Sobrang bigat.
Kaya talagang sabi, magandang hapon. Ano, narinig ka?
Hmm?
Ano, narinig ka?
Meron.
Iba talaga yun. Kaibigan? Hindi siya nasa istorbo kaibigan, ha? Grabe yung pakiramdam ko dito, guys.
Mm-hmm.
Meron ba talaga nakatira dito? Sa puno na to?
Magparamdam ka, kaibigan. Kung andito ka man ngayon, magparamdam ka. Para kung meron man kaming maitulong sa iyo.
Grabe itong kahoy na to. Sabi mo muna.
Kung naalala mo kaibigan, kami yung pumunta dito. At sana kung nandyan ka man, sana magparamdam ka.
Ay, nagkatao talaga dyan.
Talaga yung bigla na lang sumakit yung ulo ko, tol.
Sumakit ba yung ulo? Sabi. Pwede ka ba naming makausap, kaibigan? Sumakit yung ulo, sabi. Pwede ka ba namin makausap?
Ha?
Kakaiba talaga yung pakiramdam ko ngayon.
Okay.
Kasi natin. Kasi
Hindi na alam yung ano ko.
kita.
Wait lang. Sige, swab. Makita yung ano, swabe.
Sumikit bigla yung ulo ko. Kanina pa talaga ito, tol.
Ha?
Sobrang kahit kanina pa mabigat na talaga yung pakiramdam ko.
Pwede ka bang magpakita sa amin, kaibigan? Magtatanong lang po kami kung sa ano yung bata nakita namin dito. Wala namang bata dito.
Wala nga din eh.
No?
Tara, puntahan natin sa unahan.
Hmm?
Puntahan natin sa unahan.
So, ang pakiramdam ko talaga dito talaga. Sobrang lakas ng enerhiya niya dito. <clears throat> Hey kaibigan, pwede ba namin marinig yung salita mo? Kung dito ka ba talaga?
O baka meron kang gustong iparating sa amin.
Okay guys. Uy. Sobrang init. Kaibigan, pwede ka ba magsalita?
Ano? Ikaw to, tol? Ikaw to?
Kaibigan, pwede ka ba magsalita? Pwede ka magpakita sa amin, kaibigan? Ha?
Dito lang siya banda.
Kaibigan, pasensya na kaibigan sa istorbo ha.
Oh.
Nagre-response. Guys, nagre-response siya. Pwede ba naming makita yung bata? Para matulungan namin?
No. No.
Saan yung bata, kaibigan?
No? Meron talaga? Kagkuhan. Naragin siya dre ba?
Hmm?
Di lang magpakita sa tuwa. Sa may buhaton na to ni.
Ha?
Sa may angay buhaton na to ni.
Ito. Kaibigan, pwede mo makita yung bata? Para matulungan namin. Yun lang talaga naman yung, yun lang talaga yung pakay namin para makita namin yung bata at matulungan. Grabe yung kaba ko dito, guys.
Ito.
Dito talaga.
Naragin dre ba? Oo. Oh.
Yun o. Kaibigan.
Yan. Sobrang bigat ng pakiramdam mo, no? Yan, oh. Nagdadasal lang yan si 44. Dinadasalan niya. Baka magpakita yung bata. Kasi meron tayong nararamdaman ngayon. Ayan.
Totoo nga guys na may nakatira dito. Pakita mo kaibigan yung bata para matulungan namin. Kasi kawawa kasi yung bata eh. Pwede ba? Kaibigan?
Wala no?
Hmm?
Wala no?
So legit siya guys. Na may nakatira talaga dito. Nababasa ko kasi yung ano eh. Kung malaman ko talaga kung mayroong nakatira o wala.
Nakatira.
No? Unang-una pagpasok lang namin, medyo iba na yung pakiramdam namin dito. Pasok, pagbungad lang namin dito.
Oo.
Kakaiba na talaga. So, totoong kapre talaga. Kapre, legit na kapre ang nakatira dito.
Oo.
So, kapre, no?
Check ako.
You know? Guys, pati ako, kami naririnig namin yung boses niya.
Hindi ko alam sa video.
Kaibigan, pasensya ka na. Dapat magdala tayo ng alay. Sa susunod na balik natin dito, magdala tayo ng alay.
Mm.
Ano?
Sige, sige. Mas mabuti talaga yun, tol. Para baka ipakita niya yung bata.
Yung bata lang talaga.
Mm.
Wala kang ibang pakay kaibigan, yun lang bata talaga. Para matulungan po namin. Matutulungan mo ba kami, kaibigan?
Tara, tara.
No?
Tara. Iba na yung pakiramdam mo. Di ba dito natin yung last nakita yung bata, di ba?
Ha?
Yung bata dito namin yung last nakita yun. Yung pagtatagulilong ko dito namin nakuha yun. Diyan mismo.
Di ba dyan yun?
Oo.
So dito namin yung bata.
Ano makita namin?
Oh, yan lang talaga yung pakay namin ngayon, na makita yung bata. Kasi gusto-gusto talaga namin tulungan. Kasi yun nga, sinasabi namin na tulungan namin para, no, hindi naman namin alam kung ano talaga yung ginagawa niya dito sa bundok na to. At napakadaming puno ng kahoy dito, no? Talagang sobra, sobra. Sobra talaga naawa si Ghost Hunter 44. Kaya naman bumalik kami ngayon dito. Kaya, ayun, hapon na. Ayun, makulimlim na, malapit na dumilim. Pero ito. Okay. Tol. Labad yung ulo. Kanina, kung naa diha, labad kay kong ulo.
Ano?
Labad kay kong ulo. Karon murag na palayo ko gamay. Wala na. Murag na aksyon nagkuan akong kuan ba.
Oo. Kaibigan, yung bata kaibigan, sana pakita mo sa amin. Ito no.
Hmm?
Ito pakita mo ito, bata.
Tara, tara.
Suyurin natin.
Pwede.
Ha?
Tara. Kasi kung di ata magpundo, basig ma, kuan ta ba? Tungod sa kabugat sa tuang pakiramdam din na ah.
Ito no?
Lagi. Eh, di sa ta, palayo sa ta. Kaya ako diri nakapalayo ko.
Ha?
Murag na uli-ulian ako ang ulo ba. Labad yung ulo di ganina.
Sa masakit nga daw yung ulo mo. Sabi.
Pero karon okay na. Ya, nakapalayo naman ko dito god.
Ha?
Nakapalayo na ko ba? Ya. Di na sa kong duol tol.
Ha?
Nasa kong duol di. Di ako nga kahoy oh.
Yung ulo mo sumasakit na ngayon.
Sumasakit yung ulo mo, tol?
Hmm?
Sumakit yung ulo mo?
Tignan.
Di, huwag ka muna. Ako nga, di nga ako dyan nag-standby kasi yung ulo ko sobrang sakit.
May dito sa bata mga
Kaya
para matulungan natin ba? Nawala na yung pumasok sa katawan ba?
di muna ako lumapit doon. Kasi yung ulo ko, ayun, ito na, medyo nawawala na yung sakit.